Hello, mga kababayan. So guys, ang masasabi ko lang, bali tinanggap ni President BBM yung hamon. Actually, nahamon si President BBM ng kampo ng mga tagapagtanggol ni Quiboloy, particular na tong, eto ha, actually ha, yung nakakahiya man po, pero sila yung nasa batas, nasa Senado. Etong tatlo na to ha, sila pa yung nagtatanggol talaga kay Quiboloy, no, kahit alam nilang mali. Etong si Senator Robinpadillla, tapos si Senator Francis Tolentino, di ba? Hayagan niya na. Kumbaga, ano eh, masasabi mo rin na makakapal din ang muka. Alam niyo bakit, guys? Sila pa yung nasa Senado, dapat ang intindihin nila yung kapangyarihan nila na mga senador, na sila may kapangyarihan sila, may mandato sila, na karapatan nila na ipatawag ang mga tao kung meron mang mga katanungan tungkol sa halimbawa mga bagay-bagay, lalo na sa mga anomalya, kasi nga doon magmumula doon sa mga magiging pagdinig o mga hearing yung kalalabasan ng mga bagong batas na gagawin nila. Yung mga amendments o kaya yung mga biglang susulpot na may mga ganun palang krimen. So, gagawa sila ngayon ng batas tungkol doon. Tapos, ito pang isa. Ito attorney to, di ba? Attorney ng mga ano, yung mga gumagawa ng mga heinous crimes. Walang iba kundi si Attorney Topacio. So, bali sila, eto actually si Robin at saka si Topacio, nagsasabi sila na pagka halimbawa pinagpilitan na imbitahin, no, o padaluhin sa Senado itong si Quiboloy, eh magkakagulo. So, bali, nung, ito kahapon lang to tinanong si President BBM kung ano masasabi niya dito. Ang sabi niya, pinayuhan niya si Quiboloy na dumalo na lang sa House at saka sa Senate hearing na ano, pinapatawag siya. Kasi sabi nga ni President BBM, pag hindi siya dumalo, makokontempt siya. Tapos, siyempre, lalaki na yung gulo. Sabi niya, ano yan, mas lalong gugulo yan. So, ibig ko sabihin, ano, kailangan kasi marunong tayo umunawa. Reading between the lines tayo. Ang pinapaunawa ni President BBM, Pag hindi ka dumalo dyan, na contempt ka, syempre, may magkakaroon ka ng warrant of arrest. Kasi nga nagre-resist ka, di ba? Hindi mo ginagalang yung House at saka yung Senate na pinatatawag ka para sa pagdinig kasi may gustong marinig mula sa'yo, ayaw mong dumalo. So ngayon, dahil nga ayaw mong dumalo, dahil warrant ka, tapos sabi mo, sinasabi to ni Robin ha, at saka nito ni Topacio, na ang mga miyembro daw ni Quiboloy, lalo na to si Robin. Ano, sabi niya, ano daw, may 4 na milyon na followers tong si Quiboloy, at syempre, ano daw mararamdaman ng mga to pag pinatawag tong si, ano, yung kanilang, ano, pinapaniwalaan na appointed son of Satan, di ba? So ngayon, ang pinapaintindi ni Robin, pagka na-hurt yung mga yon, baka magkaroon ng pag-aalsa or what. Kaya nga sinabi na nga ni President BBM na magkakagulo kasi hindi siya papayag na o hindi siya patatakot dito sa mga sinasabi ng mga followers na mag-aalsa. Ibig sabihin ni PBBM, ipatutupad niya yung batas, ipa-aaresto niya talaga si Quiboloy kung kinakailangan dahil ayaw dumalo, di ba? May warrant of arrest na. Kung kinakailangan gamitin ng PNP, ang militar, gagawin niya. Kasi ipaiiral niya yung batas. Ipakikita niya na si Quiboloy ay hindi above the law. Kumbaga man, si Quiboloy ay dapat sumunod kung ano ang tinatakda ng batas natin. At ang tinatakda ng batas natin, guys, gaano ka pa kayaman, di ba? Kahit sino ka pa, kay presidente ka pa, pagka pinatawag ka dyan sa mga hearings na yan, kay House hearing yan, o kaya naman Senate hearing, talagang tungkulin, obligasyon mong dumalo, hindi ka makakahindi. So, ayun lang guys, no, ang sinasabi ko lang, bali, sinasabi ni President BBM, kung kayo ay parang sinasabi niyo na magkakagulo kung pipilitin tong si Quiboloy, sinasabi ni PBBM nakahanda siya at ipatutupad niya yung ano, warrant na yon kung kinakailangan gamitan ng kamay na bakal si Quiboloy. Ang gagamitin niya yung mga kapulisan, militar, para maipatupad na maaresto tong si Quiboloy. So, ayun lang guys, bali supalpal tong si Robin at saka tong si ano, si Attorney Topacio. Kasi alam nyo guys, parang kaya ako tinatamad na sabihin na Senador ano, Robin Padilla. Biruin mo, ikaw ang nasa Senado. Imbis na i-uphold mo yung office nyo, i-uphold mo yung ano, kinabibilangan mong ano, sangay ng pamahalaan na napakahalaga pa naman, legislative, 'di ba? Isa sa mga branches, ano, three main branches of government, 'di ba? Judiciary, legislative at saka administrative, 'di ba? Eh nasa legislative tong si ano, Robin Padilla. Pero ang isip niya hindi para sa ano eh, hindi para sa pagiging senador niya eh, hindi para sa Senado. Ang pinairal niya, kaibigan ko tong si Quiboloy, kailangan ko itong maproteksyonan. Samantalang yung mga walang kinalaman kay Quiboloy, alam na guilty-guilty si Quiboloy sa mga ano ako inaakusa sa kanya, lalo na yung mga rape, tapos yung mga ano, forced labor ng mga kabataan, di ba, yung pinalilimos, di ba? Tapos yung sa mga kababaihan, rape nga, di ba? At saka may mga namamatay din na mga ano, miyembro na tumitiwalag. Pero si Robin Padilla, ano, hindi niya talaga iniisip yun. Ang gusto lang niya, mailigtas si Quiboloy na wag mapatawag sa Senate hearing. Eh, samantalang nasa Senado siya, ha? Kaya nga, ano eh, ano, Robin na lang na itatawag ko, pasensya na kayo ha. Kasi nga eh, mismo yung opisina niya eh, di ba? Hindi niya ginagalang eh. Si Mariel, pinayagan niya dun magluta. Saka lang nagsorry kasi maraming ano, mga nagalit na netizens. 'Di ba? Hindi utak senador eh. Kaya paano kang gaganahan tawagin na Senador Robin Padilla yan? O ayun lang guys ha, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!